Sadya nga rin naman talagang napakahirap sa isang magsasaka na walang sariling lupa. Madalas ay dinadanas, maging yung pagkakataon ng pagiging kapos. Kapos sa budget, maging sa pagkain ay kinakapos din. Aming bayarin at maliit na lamang naiiwan matapos maibigay ang parte ng may-ari ng lupa. At sa aming mga anak ng farmer, ang dati naming pananaw, ayaw naming ma-stuck dito sa bukid dahil sa nakita naming hirap ng buhay. Habang lumalaki ayon ang kinamulatan, maliit ang kita pero nabubuhay din naman. Maraming taon na nagdaan ay napadpad na nga rin ako sa kung saan. Pero ngayon ay muling nagbalik sa bukid. Nung makita ko ang mataas na potensyal, kaya nating umahon kahit tayo ay nasa bukid. Dito sa bukid, ang kahirapan ay hindi panghabang buhay. Lahat tayo ay may karapatan na umasenso, gumanda ang buhay at magtagumpay. Lalo na ngayon na marami tayong kaagapay bukod sa mga tutorial na nakikita natin sa mga social media. Nanumbalik ang pag-asa lalo na ngayon na marami na rin mga programang pang-agrikultura. Noong mga nakaraan nga lamang, nakikita natin ang good news dun sa mga kapwa natin ka-farmers. Etong malaking balita. Matapos nga rin malagdaan at maipatupad itong bagong batas. Anunsyo at marami dito ay aktual mismong pinuntahan ng kasalukuyan nating Pangulong Marcos. Nagsusulong na i-waive yung mga bayarin ng mga ka-farmers natin na naka-avail ng Land Reform Program. At ito ay nagiging libre na sa maraming beneficiary. Sobrang nakakatuwa at nakaka-inspire itong ganitong klaseng mga balita. Lalo na sa panahon ngayon na napaka-in-demand at magandang tutukan itong agrikultura. Lumalaki ang populasyon at dumadami ang nangangailangan ng pagkain. At ang kagandahan ay sumabay din naman ang maraming pagsasaliksik, maraming pamamaraan, teknolohiya at mga gabay ng programang pang-agrikultura. Kaya kahit tayo mga nasa bukid ay pwede ring umunlad ang ating buhay at pamumuhay. Kung ang mga nagpapaganda ng negosyo sa syudad ay yung magandang market. Tayo dito sa bukid naman ay yung magandang ani. Pagtatanim ng mga palay, mais, niyog, gulay, prutas at marami pang ibang mga halaman. Hindi nagpaparami, nag-aalaga ng iba-ibang klaseng hayop sa bawat bakuran. Aming mga madiskarteng farmers na maging yung mga patapon na damo, pakinabangan ng mga kambing, baka at kalabaw. Habang yung mga bulok na halaman na hindi sinunog, ginawa itong pampataba sa mga pananim. May mga native na manok at native na baboy na kumakain din ng mga damo o maging mga reject na mga gulay sa paligid. Mga farm na ginawang pasyalan ng mga turista. Meron din ginagawang farm school na kumikita na, nakakatulong pa sa maraming mga mag-aaral na makakuha ng marami at tamang kaalaman sa agrikultura. Kaya sa ngayon ay napakaswerte sa marami nagkaroon ng pagkakataon na makapag-farming. Lalo pa doon sa mga naging benepisyaryo ng CLOA o Certificate of Land Ownership Award. Meron nga ako nakilala dito sa may barangay Matulatula, Pola, Oriental Mindoro.
Tita Erminda Lugmao.
Dating wala rin silang sariling lupa at naging caretaker ang kanyang asawa hanggang sa nasabihan sila na mag-apply sa Land Reform Program ng gobyerno. Sa napakaswerteng kapalaran, sila ay naawardan ng 1.5 ektarya. Nagtayo sila dito noon ng maliit na kubo, nagsipag pinuno ng mga pananim ang kanilang lupain at nag-alaga ng mga hayop. Maraming kalamansi at saging, rambutan, lansones at marami pang pananim na kanilang pinupuno dito sa kanilang lupain. Hanggang sa dumating na nga ang panahon na nagbunga na, matapos ang kanilang matinding tiyaga, yung dating kubo ay naging malaking konkretong bahay na. Habang nasa paligid pa rin ang nagsisilbing kabuhayan nila. Sobrang laking benepisyo nga rin naman talaga nitong CLOA, lalo na noong naging libre na ang mga bayarin, wala na silang kailangan bayaran pa sa land bank. Sarili na nila ang lupain na magagamit din ng kanilang mga anak at maging kanilang mga kaapu-apuhan. Ang CLOA ay isang sertipiko na nagpapatunay na ang isang magsasaka ay binigyan ng sariling lupa sa ilalim ng Agrarian Reform. Grabe, binago talaga ng CLOA ang buhay ng mga magsasaka. Mas mataas na ani, mas maraming kita, mas matatag na kinabukasan. Sa ngayon ay patuloy ang pamahalaan, lalo na ang Department of Agrarian Reform o DAR sa pamimigay ng CLOA sa buong bansa. Ang ganitong mga kwento ng tagumpay ng mga benepisyaryo ng CLOA ay patunay na gumagana ang programa.
O, ay bago naglibre na.
Oh.
Pero nung una may bayad.
Ay, oo talaga, nagahulog ka, magahulog ka talaga. Ah, hulog-hulugan mo yung kabuuan ng halaga ng lupa. O yun. Eh, sabi nga, eh, kung yun pala yung magiging gano'n.
Ito po yung source of income nyo. Dito kayo kumukuha na. Mga ano po mga nakalagay?
Oo, Ito yung saging ay 45, kalamansi, rambutan.
Mas maganda pa nga saging kaysa sa rambutan.
Oo talaga, sa lansones.
So more on ano siya, kalamansi, rambutan, lansones.
Oh, yan, lansones. Eh, kaso, ang lansones hindi man mapakinabangan.
Di ba?
Hindi na namunga.
Ah, baka kailangan lang ng ano?
Ah, palitan ko na lang ng senyorita. Ah, patanggal ko na yung mga yan, oh.
Sa mga marami magtatanong tungkol dito sa CLOA, ito ay isang Certificate of Land Ownership Award. Ipinagkaloob ito sa mga kwalipikadong magsasaka sa ilalim ng reformang agraryo. Itong nababanggit nating CLOA, ito ay bahagi ng mas malawak na layunin ng gobyerno sa reforma sa lupa, pagpapalago at pag-aangat palalo ng agrikultura.